Sa mundo kung saan mabilis lumipas ang bawat araw, may iilan na tahimik na umaangat habang ang karamihan ay nalulunod sa magastos na pamumuhay. Ang mga kuripot na tinatawag ng iba ay madalas minamaliit. Ngunit sa likod ng kanilang payak na kilos ay nakatago ang disiplina na hindi kayang gayahin ng marami. Sa pagitan ng pagtitipid at pag-unlad, may lihim silang sandata na nagiging ugat ng kanilang pag-asenso. Ang pagiging kuripot sa tamang paraan ay hindi tungkol sa pag-iwas sa gastos, kundi tungkol sa paghubog ng sarili. Ang bawat hindi ginastos ay nagpapatibay ng karakter at nagpapalawak ng kontrol sa sarili. Sa panahong madaling mabighani ng luho, sila ang nananatiling matatag. Pinipiling ituon ang lakas sa mga bagay na may tunay na bigat. May kasabihang mula kay Seneca na sumasalamin sa kanilang pananaw, ang tunay na yaman ay ang pagkakaroon ng kakayahang makontento sa kaunti. Hindi ito pag-iwas sa ambisyon, kundi paglayo mula sa walang katapusang habol, sa mga bagay na walang katuturan. Kung sino ang may lakas na pigilan ang sarili, siya ang tunay na may kapangyarihan. Sa likod ng kanilang mga simpleng desisyon ay isang malalim na pag-unawa na ang pag-unlad ay hindi nakukuha sa pagsabay sa uso, kundi sa paglikha ng direksyon na hindi umiikot sa pag-impress sa iba. Ang pagpigil nila sa sarili ay hindi kahinaan kundi paalala na ang tunay na lakas ay hindi maingay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa paglalim ng ating pagtalakay, mas maliwanag na ang pagiging kuripot ay hindi lamang gawi kundi isang maingat na pagdidisiplina sa sarili. Dito nasisilayan na ang kanilang pagyaman ay bunga ng mga desisyong hindi kailangan makita ng madla dahil ang tunay na pag-unlad ay nagsisimula sa loob bago magpakita sa labas. Number 1. Tahimik na kontrol sa sarili. Ang unang sikreto ng mga kuripot ay ang kakayahang pigilan ang sarili bago gumastos. Hindi sila nagpapadala sa biglaang tukso o damdamin. Kilala nila ang hangganan ng kanilang mga kagustuhan. Mas inuuna nila ang pangmatagalang kapakinabangan kaysa sa panandaliang saya. Ito ang isa sa pinakamalalim na anyo ng disiplina. Hindi sila nagpapasilaw sa mga bagay na maganda lang sa paningin ng iba. Mas pinipili nila ang simple at makabuluhang pamumuhay. Ang luho ay hindi kailanman naging batayan ng kanilang halaga. Kung may bagay na hindi kailangan, hindi nila ito inuuna. Lagi nilang inuuna ang kalinawan kaysa sa kapritso.
Sa gitna ng kanilang araw-araw na pagpili, ay buhay ang aral ni Marcus Aurelius, ang pinakamalakas na tao ay ang may kakayahang pangasiwaan ang sarili. Ito ang salitang nagpapahinahon sa kanilang isip. Ito ang gabay kapag may tukso ng labis na paggasto. Ito ang pananggalang nila laban sa pabigla, biglang pagnanasa. Ang pagpigil sa sarili ay hindi pag-iwas sa saya, ito ay paglinang ng mas matibay na pananaw sa buhay. Habang ang iba ay mabilis sumunod sa uso, sila ay nananatiling matatag sa kanilang prinsipyo. Hindi sila nahuhulog sa panggigipit ng lipunan. Mas mahalaga sa kanila ang katahimikan ng isang malinaw na isip. Ang bunga ng ganitong pag-uugali ay unti-unting nagiging tunay na yaman. Ang maliit na ipon ngayon ay nagiging kalayaan bukas. Ang simpleng pagpigil ay nagiging matibay na pundasyon ng pag-unlad. Ang kanilang lakas ay hindi nakikita sa panlabas kundi sa disiplina na hindi kayang tapatan ng marami. At sa dulo sila ang mahinahong umaangat habang ang iba ay patuloy na nahuhulog sa magastos na gawi. Number 2, matatag na pagpili sa pangunahing pangangailangan. Ang mga kuripot ay may pambihirang kakayahang unahin ang tunay na kailangan. Hindi sila naaakit sa mga bagay na dinadala lamang ng pagnanasa. Bawat bilihin ay dumaraan sa malinaw na paghusga. Hindi sila basta pumapayag na mawala ang pera sa walang saysay na gastos. Ito ang dahilan kung bakit lumalakas ang kanilang pinansyal na pundasyon. Madali para sa kanila ang tumanggi sa luho na hindi nagdadala ng anumang halaga. Hindi nila inuuna ang papuri ng ibang tao. Mas mahalaga sa kanila ang katatagan kaysa sa pakitang yaman. Pinipili nilang hindi maging alipin ng pagnanais na laging bumili. Ang kanilang lakas ay nasa kakayahang mamili ng may malay. Sa sentro ng kanilang disiplina ay ang aral ni Epictetus, ang kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa kakayahang mabuhay ng may kaunting pangangailangan. Ito ang salitang nagpapalawak ng kanilang pag-unawa. Ito ang nagbibigay ng linaw kapag sila ay nasa harap ng tukso. Ito ang nagiging gabay upang hindi sila mahulog sa walang katapusang paghabol. Ang pagpili sa pangangailangan ay hindi pagdadamot sa sarili. Ito ay pagtaguyod ng mas matibay na direksyon sa buhay. Habang ang iba ay abala sa pagbili ng bago, sila ay abala sa pagbuo ng kinabukasan. Hindi sila natitinag ng ingay ng uso. Mas pinipili nila ang kapayapaan ng isang maayos na plano. At dahil sa kanilang maingat na pagpili, unti-unting nakikitang tumitibay ang kanilang kayamanan. Hindi ito resulta ng swerte, kundi ng maingat na paggabay sa bawat sentimo. Ang kanilang disiplina ay nagiging kalayaan mula sa pagkabalisa sa pera. Ang kanilang mga pagpili ngayon ay nagiging puhunan para sa mas mapayapang bukas. Sa huli, sila ang may pundasyong hindi basta bumabagsak kahit gaano pa kalakas ang unos.
Number 3. Kakayahang maghintay sa tamang panahon. Ang mga kuripot ay bihasa sa sining ng paghihintay. Hindi sila nagmamadali sa pagkuha ng anumang bagay. Alam nila na ang bawat desisyon ay may tamang oras. Mas pinipili nila ang siguradong hakbang kaysa sa mabilis na kapalit. Ito ang nagbibigay sa kanila ng matatag na pag-unlad. Hindi sila natitinag ng pressure ng paligid. Hindi sila nadadala ng takot na mahuli sa uso. Hindi sila nagpapatalo sa inggit o pag-ibig sa panandalian. Ang kanilang pasensya ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan. Ang kanilang disiplina ay nagbubunga ng matibay na direksyon. Sa puso ng kanilang pagpipigil ay nakaukit ang aral ni Seneca, ang mabagal na pag-unlad na may karunungan ay mas mataas kaysa sa mabilis na pag-angat na walang saysay. Ito ang paalala na hindi lahat ng bagay ay dapat kunin agad. Ito ang nagpapayapa sa kanilang isip sa gitna ng tukso. Ito ang nagbibigay lakas sa kanilang pangmatagalang pananaw. Ang paghihintay para sa tamang panahon ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay pagpapalakas ng loob upang pumili ng may layunin. Habang ang iba ay takot tumigil, sila ay marunong huminto kapag kinakailangan. Habang ang iba ay nagmamadali, sila ay nag-iipon ng lakas para sa tamang sandali. Habang ang iba ay nauubos, sila ay unti-unting lumalakas. Sa dulo ng kanilang pasensya ay mga biyayang hindi basta nakukuha ng padalos-dalos. Ang kanilang kalmadong paglapit sa buhay ay nagiging pinto sa mas malaking oportunidad. Ang kanilang kakayahang maghintay ay nagiging sandata laban sa maling desisyon. Ang kanilang pagtitimpi ay nagiging puhunan na nagbabalik ng higit pa sa kanilang inaasahan. Sa huli, sila ang dahan-dahang umaangat habang ang mundo ay mabilis na nauubos sa pagmamadali. Number 4, malinaw na paghawak sa bawat sentimo. Sa bawat perang dumadaan sa kanilang kamay, ipinapakita nila ang malalim na paggalang. Hindi nila pinapabayaan ang maliliit na gastos. Alam nila na ang maliit na halaga kapag napabayaan ay nagiging malaking pagkalugi. Bawat sentimo ay may malinaw na direksyon at layunin. Ito ang isa sa pinakamalakas na sandata nila sa pagyaman. Ginagamit nila ang pera ng may matibay na dahilan. Hindi sila sumusunod sa panandaliang tukso ng paggastos. Bawat desisyon ay isinasaalang-alang ang hinaharap. Mas pinipili nila ang kontrol kaysa sa padalos-dalos na aksyon, ang katatagan ng kanilang inuuna kaysa sa pansamantalang kasiyahan. Sa puso ng kanilang disiplina ay nakaukit ang aral ni Zeno. Ang taong marunong magpigil sa sarili ay may hawak ng tunay na kapangyarihan. Ito ang nagsisilbing proteksyon laban sa padalos-dalos na paggastos. Pinapaalala nito na ang pera ay tagapaglingkod, hindi amo. Ito ang pundasyon ng matibay nilang pinansyal na kalagayan. Ang wastong paghawak ng pera ay hindi pagiging maramot. Ito ay paggalang sa bunga ng sariling paghihirap. Habang ang iba ay ginagastos ng walang pag-iisip, Sila ay maingat na naglalagay ng bawat sentimo sa tamang lugar. Hindi sila nadadala ng emosyon kapag may tukso. Pinipili nilang maging maingat kaysa mapahamak sa kapritso. Dahil sa maingat na pamumuno sa pera, unti-unti silang nakakamit ang kalayaan na hindi nakukuha sa padalos-dalos na paggastos. Ang disiplina sa araw-araw ay nagiging pundasyon ng matibay na kayamanan. Ang kanilang kilos ay tahimik, ngunit makapangyarihan. Bawat desisyon ay puno ng karunungan at pangmatagalang epekto. Ang kanilang pinansyal na lakas ay bunga ng maingat at sistematikong pamumuhay. Number 5, pag-iwas sa padalos-dalos na paggastos. Ang maingat na pag-iisip bago gumastos ay isa sa pinakamahalagang gawi. Hindi nila hinahayaan ang emosyon na kontrolin ang pera. Bawat hakbang ay pinag-iisipang mabuti at may malinaw na layunin. Ang anumang gastusin ay sinusuri. Kung ito ba ay makabubuti sa hinaharap, ito ang nagtatakda ng kanilang pinansyal na kalakasan. Hindi sila sumusunod sa uso o sa panghihikayat ng iba. Mas pinipili nilang maghintay kaysa magpadalos-dalos. Ang bawat sentimo ay may tungkulin at hindi basta inilalaan. Sa halip na mabilis kumilos, mas pinipili nila ang matalinong hakbang. Ang kanilang kontrol ay hindi nakikita ng iba ngunit ramdam sa resulta. Sa gitna ng kanilang disiplina, ay buhay ang aral ni Epictetus. Ang kalayaan ay nagmumula sa kakayahang pigilan ang sarili at hindi sa dami ng pag-aari. Ito ang nagpapaalala na ang bawat galaw ay may epekto sa hinaharap. Ito ang nagbibigay lakas sa kanila upang manatiling matatag. Ito ang gabay sa pamumuhay na hindi nalulunod sa kagustuhan. Ang pag-iwas sa padalos-dalos na paggastos ay hindi kawalan ng kasiyahan. Ito ay pagpapalakas ng kakayahan upang gumawa ng mas makabuluhang desisyon. Habang ang iba ay mabilis na nauubos sa kapritsyo, sila ay unti-unting lumalago. Hindi sila nadadala ng pressure o inggit. Ang katahimikan ng kanilang isip ay nagiging daan sa mas malinaw na pag-unlad. Ang resulta ng ganitong paraan ay matatag na pundasyon sa pinansyal at personal na buhay. Ang bawat sentimong naipon ay nagiging puhunan para sa kinabukasan. Ang kanilang disiplina ay nagbibigay ng kalayaan mula sa pang-aalipin ng kagustuhan. Ang maingat na hakbang ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Ang tagumpay nila ay bunga ng pasensya, malinaw na isip, at sistematikong pag-iingat sa bawat desisyon. Number 6, pagtitipid sa panahon ng kagipitan. Ang kakayahang humawak ng pera sa oras ng pangangailangan ay isa sa pinakamahalagang lihim. Hindi nila iniwan ang kahandaan para sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Bawat sentimo ay may halaga, lalo na kapag dumating ang kagipitan. Ang wastong paghahanda ay nagbibigay ng kapayapaan sa isip at katahimikan sa puso.
Ito ang pundasyon ng kanilang pangmatagalang seguridad. Hindi sila natitinag ng biglaang pangyayari o sakuna. Ang disiplina sa pagtitipid ay nagbibigay ng kalakasan sa oras ng pangangailangan. Hindi basta nasisira ang kanilang plano kahit may krisis. Ang bawat hakbang ay isinasaalang-alang ang hinaharap at hindi ang sandaling kagustuhan. Ang kanilang kahandaan ay hindi lamang pinansyal kundi mental at emotional din. Sa gitna ng kanilang preparasyon ay makikita ang aral ni Seneca. Ang pinakamatatag na tao ay handa sa anumang pagbabago ng kapalaran. Ito ang paalala na ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari. Ang kahandaan ay nagdudulot ng kalayaan mula sa takot at pagkabahala. Ito ang nagpapalakas ng loob at nagiging gabay sa matalinong pag-iisip. Ang pagtitipid sa oras ng kagipitan ay hindi paglimita sa sarili. Ito ay pagbibigay proteksyon laban sa kapahamakan. Habang ang iba ay naguguluhan at nawawalan ng kontrol, sila ay mahinahon at matatag. Ang disiplina sa pera ay nagiging sandata sa hindi tiyak na kinabukasan. Ang maingat na paghahanda ay nagdudulot ng kapanatagan sa bawat desisyon. Ang bunga ng ganitong gawi ay matatag na pundasyon sa buhay na hindi basta natitinag. Ang bawat ipon at handa ay nagiging puhunan para sa mas maayos na bukas. Ang kanilang seguridad ay bunga ng sistematikong disiplina at malinaw na pananaw. Ang kanilang kalakasan ay hindi nakikita sa labas kundi ramdam sa katahimikan ng isip. Ang kanilang tagumpay ay resulta ng paghahanda, pasensya at matalinong pamumuhay sa bawat sitwasyon. Number 7, pagtuon sa pangmatagalang layunin. Ang kakayahang ituon ang pansin sa hinaharap ay huli ngunit pinakamahalagang sikreto. Hindi sila nadadala ng panandaliang tukso o mabilis na gantimpala. Bawat desisyon ay isinasaalang-alang ang epekto nito sa hinaharap. Ang bawat hakbang ay may malinaw na layunin at direksyon. Ito ang nagtatakda ng matatag at sistematikong pag-unlad sa kanilang buhay. Hindi nila hinahayaang mawala ang focus sa mahahalagang bagay. Mas pinipili nila ang makabuluhang pag-iipon kaysa sa walang saysay na paggastos. Ang bawat sentimo at oras ay ginagamit ng may malay. Ang pagtutok sa hinaharap ay nagbibigay ng kalinawan at kapanatagan sa isip. Ang kanilang disiplina ay nagpapatibay sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Sa gitna ng kanilang matatag na pananaw ay buhay ang aral ni Marcus Aurelius. Ang sinumang may malinaw na layunin ay hindi naliligaw kahit sa gitna ng kaguluhan. Ito ang nagbibigay sa kanila ng direksyon at tibay ng loob. Ito ang gabay sa bawat hakbang upang manatiling matatag sa sariling landas. Ito ang pundasyon ng kanilang tahimik ngunit makapangyarihang tagumpay. Ang pagtutok sa pangmatagalang layunin ay hindi paglimita sa kasiyahan. Ito ay pagpapalakas ng kakayahang gumawa ng tamang desisyon sa bawat sandali. Habang ang iba ay padalos-dalos at mabilis maapektuhan ng uso, Sila ay may malinaw na direksyon. Ang kanilang disiplina ay nagbibigay ng kontrol sa sariling kapalaran. Ang kanilang pasensya at determinasyon ay nagiging pundasyon ng tagumpay. Ang resulta ng ganitong pamumuhay ay unti-unting nakikita sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ang bawat desisyon ay nagiging hakbang patungo sa mas malawak at matatag na kinabukasan. Ang kanilang kayamanan at kapayapaan ay bunga ng malinaw na layunin at sistematikong pag-iingat. Ang bawat hakbang ay may saysay at bawat pagpigil ay may balik. Ang kanilang tagumpay ay tahimik, ngunit matatag, bunga ng pokus, disiplina at pangmatagalang pananaw. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, sa karangyaan ng bahay, o sa ingay ng tagumpay na ipinapakita ng iba. Ito ay nakasalalay sa katahimikan ng isip, sa matibay na disiplina ng sarili, at sa malinaw na pananaw sa bawat hakbang na ginagawa sa buhay. Bawat maliit na pagpigil, bawat maingat na desisyon, at bawat piniling paghihintay ay nagiging pundasyon ng kapangyarihan, kalayaan, at kapanatagan sa gitna ng unos ng buhay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa mundong puno ng tukso, padalos-dalos na gantimpala, at panandaliang kasiyahan, ang kakayahang manatiling mahinahon, matatag, at may malinaw na direksyon ang tunay na nagbibigay ng lakas. Ito ang nagbibigay kakayahan upang hindi maligaw sa mga hamon ng panahon at upang ang bawat hakbang ay maging hakbang patungo sa mas makabuluhang kinabukasan. Sa katahimikan ng maingat at sistematikong pamumuhay, doon mo matatagpuan ang yaman na hindi kayang agawin ng kapalaran, swerte o ng opinyon ng iba. Ang tunay na tagumpay ay hindi nakikita sa labas kundi ramdam sa loob, sa kapanatagan sa kalayaan, at sa kapayapaang dala ng disiplina at malinaw na layunin. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.